Oh. Tilapia, namingwit kasi ako. Tinatamad ako maglinis eh. Sa'yo na lang. <laughs> Right mga boss, so uwi na tayo. So ito yung nahuli natin. Yan. Yan. Ayan ang nahuli natin. Yan oh. <laughs> Diyan kami namingwit yan oh, sa fish pond. <laughs> Yan oh. Yan oh, may bawal mamansi dito. Ewan ko, ano mamansi. Sabi nila mamingwit daw. Yan kami oh. Ito yung nahuli namin oh. Sabi kasi ng isang viewers, mamingwit daw ako sa fish pond. Ito, hindi fish pond to, nandito sa likod. Yan. Nandito, fish pond. Ayun, mga fish pond yan oh. Yan kami banda oh. Yan lang oh. Ito yung tilapia namin na nahuli oh. Dami oh. 18 piraso oh. Pero ito mga boss, hindi ko to dadalhin sa bahay. Kasi nakakatamad mag-ano ito, maglinis. <laughs> Nakakatamad maglinis. Ngayon ang gagawin ko dito, ibibigay ko to sa madadaanan. Eh, 18 piraso yan. <laughs>
Ah, di ba? Dami na yung huli.
Tinapay. Lagay mo dyan. Lagay mo, kunin ko yung plastic. Paano natin ito malalagay? Kaya ba, aray? Bigat. Bigat. Oh, wakay mo. <laughs> Buhol mo. Ay, mano. Okay, nakabuhol na. Let's go.
Kami na, magkalasan yan.
Yan. Ah. Maghanap tayo ng ano. Maghanap tayo ng pagbibigyan ng isda na yan.
Ayan mga boss. Yung nahuli nating ano, nahuli nating tawag yan, mga tilapia doon sa Dampalit. Bibigay na lang natin to kasi ano, nakakatamad maglinis eh. Tinatamad ako maglinis mga boss. Ang dami nito, mga 18 piraso. Ayan o. Bibigay na lang natin to. Maulam ng mga taga rito. Ay! Oh! Tilapia! Namingwit kasi ako. Tinatamad ako maglinis eh. Sa'yo na lang. <laughs> Huli ko yan oh. Nakakatamad maglinis eh. Galing yan sa ano, Dampalit, namingwit ako. O sa Navotas, Malabon. Huli ko yan. <laughs> Okay. Kayo na magano eh, nakakatamad maglinis. <laughs> Kaya mga boss. Binigyan na natin yung huli natin na ano, na tilapia. Ang dami nun. Mga 18 piraso yun eh. Nakakatamad maglinis. Uwi na tayo.